Joshua Garcia nagsalita na tungkol sa relasyon nila ni Emilienne Vigier. Sinagot na ni Joshua Garcia ang mga tanong kung ano ba talaga sila ng nali-link sa kanyang si Emilienne Vigier. Ano ba ang relasyon nila? Panay lang ang labas ng mga photo nila sa social media pero wala pang kino-confirm si Joshua, maging si Emilienne. Bakit nga ba ayaw nilang magsabi ng totoo tungkol sa relasyon nilang dalawa? Sa media ko ng bagong movie ni Joshua na Fruitcake, ay na-interview ng entertainment press ang aktor at isa nga sa natanong sa kanya ay ang pinag-uusapan ngayong pagkakalink niya sa atleta.
Basta inspired ka ngayon.
Yep, and that's it. Thank you very much. <laughs>
About that, okay, para maklaro na lahat and wala na ring may tanong ang lahat, baka sabihin kasi nila, ay dindenay ko yung babae, di ba? Saad ni Joshua. Ayon sa aktor ay hindi siya nagde-deny at nag-decide lang sila pareho na gawing pribado na lang ang kanilang relasyon. Hindi ko siya din-deny. It's just that ako and her decided not to share it with everyone kasi yung relationship na yan, eh kami lang naman yung parte dun, eh. Galing na kasi ako sa iba't ibang klase ng relationship and every time na sineshare ko siya sa lahat, parang nagkakagulo, nagiging shaky yung relationship, eh, aniya. Wala raw siyang kinukumpirma pero wala rin daw siyang dini-deny. Samantala, napaglaruan naman ni Francine Diaz ang ka-love team niyang si Seth Fedelin nang sabihin ng aktres na sila ng dalawa. Sa latest vlog ni Ogie Diaz ay ininterview niya ang Franseth at isa sa tanong sa kanila ay kung ano na ba talaga ang real score sa kanilang dalawa. Sagot ni Francine, nanligaw po siya. Tanong ulit ni Ogie, tapos, naging kayo? Say ng aktres, opo. Kitang-kita sa reaksyon ni Seth na parang nagulat siya although idinaan niya naman sa tawa. Sabi pa ni Francine, I think, okay lang naman kung aminin natin. Hindi nakakibo si Seth at kitang-kita na parang naguguluhan siya. Patuloy pa rin si Francine sa pagkukwento tungkol sa relasyon nila at say ni Seth, hindi ako handa dun, ah. Ayon pa kay Francine ay nasa three months na ang kanilang relasyon at hindi na talaga mapakali si Seth sa mga sinasabi ng dalaga. Panay na ang bulong ni Seth kay Francine hanggang sa nagtampo na si Francine dahil sa mga reaksyon ng aktor. Pero later ay nalaman na rin ni Seth na prank lang ang lahat kaya nakahinga na rin ng maluwag ang aktor.